Hirap na hirap na rin ako.
Oh, mm.
Gusto ko na rin bumigay.
Biyayang Bigas on Wheels.
So magandang umaga po ulit sa ating pong patuloy na paghahatid ng munting biyaya sa ating mga kapatid, no, na nangangailangan. Ay makakasama natin sa araw na ito si Nanay Alicia, 74 years old at matagal na pong naninirahan dito sa lugar na to, 23 years na, mahigit ng dalawang dekada. Pero may 3 taon na po kayong may hika, ano po, no?
Opo.
3 taon na rin, so medyo kailangan na pang-maintenance, ano po?
Opo, wala lang.
So si Nanay Alicia, sa taga-Tacloban po kayo at kayo napunta rito sa Cavite, no? Sa Manila para mangamuhan at nagkapag-asawa, nagkaroon ng dalawang anak na parehong lalaki. At ngayon, 74 years old na po kayo, no? Pero nangangalakal po kayo ngayon, di ba po, no?
Ilang araw na akong di biyahe. Kanya tiis-tiis na lang.
Kaya nga po, kung malapit lang yung bilihan, puntahan natin para mapagawa natin yung bike nyo.
Malapit lang po.
Tapos isangla natin yung hikaw nyo.
Wow! Baka tamaan tayong kulog. Kita ko lang dun sa ano ko.
<laughs> Nakita nyo lang. <laughs> Okay. Sige po, hindi po. Kung malapit lang po dito, sinasabi nyo, dali natin doon para makapaghanap buhay na po kayo ulit, no? Ng maayos, no?
Ganun. Hirap na hirap na rin ako.
Oh, mm.
Gusto ko na rin bumigay.
Kaya lang kailangan pa.
Wala akong pampalit.
May kasama kayong apo nyo?
Hindi. Eh, yung sariling bahay, kanya-kanya kami.
Ay, may kanya-kanya kayo. So sa bahay nyo, kayo lang talaga sa ano nyo, sa kubol nyo na tinatawag.
Oo. Oo, sa kubo ako lang.
Ano po? Kayo lang mag-isa.
Eh, yung rasyon,
May tubig kayo doon. Rasyon-rasyon. Tapos kuryente nyo,
meron din, bayad-bayad lang. Pag may pambayad.
bayad-bayad lang. Pag may pambayad. Pag wala, solar.
Pag wala, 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 wala.
Wala po kayong solar.
Kandila.
Kandila. Okay. So anong nakagamit nyo sa bahay? May radyo kayo? May...
Wala.
Wala. Cellphone, meron kayo?
Wala, nako.
Wala din.
Asin nga, wala.
So hindi kayo nakakain ng ano, 3 beses sa isang araw?
Alam mo. Kumain ka kanina, kumain ako ng almusal, kaulam ko, mangga.
Mangga.
Kunting kanin kahapon, pang kanin na yun.
So kung ano yung meron, yun lang ang inaano.
Kung ano na na dyan, huwag na maghanap kasi wala man akong pahanapin.
Mm. So wala naman kayong ano, no, pension, ano po, no? Wala kayong nakukuha sa gobyerno, 74 na kayo.
Wala. Nako, mga December pa, parang awa na lang nila. Awa na lang nila.
Kay Lord na lang talaga tayo aasa.
Oo.
Pag si Lord, eh, nangako, tinutupad.
Eh, ako namumulot ako ng mga ganito.
Pag namumulot po kayo, magkano kinikita nyo sa isang araw?
Yan. 7 pesos.
Hindi, sa isang araw po.
Makaka-30. Makakabili ako ng bigas.
30 pesos lang. Maghapon na po yun.
Opo. Sa umaga lang naman ako umaalis.
Kasi mainit, no? Mahirap, oh.
Mainit, hindi ko kaya. Yung mga hapdiyan, no.
Oo. So, 30 lang sa isang araw.
30, bibili akong bigas 20.
Tapos, 10 piso,
25, wala.
10 piso, bili kang asin. May mangga naman dyan.
Ah, saan po galing mangga nyo?
May puno kami doon.
Ah, may puno kayo.
Namumulot lang ako. Pag nalaglag, di marunong umakyat.
Ah, okay. Kung ano lang yung nalalaglag, yun lang.
Maghihintay ka na. Hugasan mo lang, tawsan mo sa asin. Tapos na, huwag ka na maghanap ng ano, wala ka naman ka maghanap dito.
Okay. So, nagdadasal naman po kayo?
No. Opo, Katoliko po ako.
Katoliko po kayo. Nakakapagsimba pa po kayo?
Ayan, sa simbahan.
Dito po sa Queens Row, ano po?
Oh.
Oo, sige.
Minsan Baclaran. Kung may pera ako, Baclaran.
Kung may pera, Baclaran.
Quiapo.
Oh, so marami din pala, no?
Piyestang Quiapo.
So ngayon po, may abot po tayo sa inyo, Nay, no? Yung tinatawag nating biyayang bigas, Nanay Alicia, no?
Opo.
Ayan, 5 kilo po yan. Galing po yan kay Lord.
Oh.
No? Kasi pag namimigay, sabi, kaninong politiko galing yan? Hindi. Galing po yan kay Lord, kay Divine Mercy.
Kay Lord.
Ano po? At ito po, no? Ito po si Divine Mercy. Kilala niya yan, si Divine Mercy.
Opo. Meron akong ganito po.
Eh, nagpupunta rin naman pala kayo sa Quiapo, no?
Opo, nagpupunta ako.
So, meron yan dyan. Sa Baclaran, meron din yan, ano?
Meron ako rito meron ako sa, ayun, katulad, ganun lang, yung mga minoldi na salita, oh.
Nakapagbasa po ba kayo? Sabi niyo, grade 2 kayo, di ba? Minoldi lang. Ah, okay yun.
Oo, yun.
Ha? Yan si Divine Mercy, nakakapagdasal tayo niyan.
Importante, nakakapagdasal ko.
Panangalian niyo po. Sa inyo yan, pwede sa inyo yan.
Bahala na.
<laughs> Bahala na kung pwede o hindi.
Bahala na. Yung mangga nga, kinakain ko, wala akong tanong-tanong kung bawal, bawal.
Ay, mangga, okay lang po yun. Kasi po manok.
Basta't malambot, sige lang.
Meron niyang yung skin, no?
Allergy.
Yung balat ng ano, ng manok. Baka bawal sa inyo, ha?
Bahala. Bahala ng ano, si Lord.
Bahala na si Lord. Basta magdasal bago kumain.
Kainin mo hanggang gusto mo, basta't ando doon sa taas ang nakakaalam.
<laughs> So ano pong masasabi niyo pa kay Lord? Kay Divine Mercy? May kahilingan pa ba kayo?
Salamat. Salamat po sa mga biyaya na dumating sa akin ngayong araw na ito. Kahit hindi ako nakapagbiyahe ng ilang araw. Yan na lang ang pasalamat.
Ayusin natin yung ano nyo, kung malapit lang yung bike niya, ayusin natin, ha? Pagawa na natin ngayon. Okay ba sa inyo yun?
Kukunin ko.
Kunin nyo na, oh.
Dalhin ko yung gulong.
Sige po. Salamat, Nanay Alicia.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.